Palalawigin ni Secretary Hans Leo Cacdac na makapagbigay ng programa at tulong para sa mga kababayan natin na Overseas Filipino Workers o O F W. Ano nga bang iba't ibang serbisyo na ito? Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Digitalization para sa mga Overseas Filipino Workers o O F W. Isa lang ito sa mga tututukan ni Secretary Hans Leo Cacdac bilang bagong kalihim ng Department of Migrant Workers o D M W. Ito ang kanyang kauna-unahang press conference bilang kalihim ng nasabing ahensya ng pamahalaan.
One more point is the matter on digitalization, uh, which means uh, fast-tracking and making expedient the, the processes, no, that we will take uh, insofar as O F W convenience uh, in relation to O F W protective processes are concerned.
Papalawigin din niya ang O F W Pass at mga programang makakapagbigay kabuhayan at pagkakakitaan ng mga nangangailangang O F W. Papalakasin din niya ang O F W Hospital.
First order of today and tomorrow is to sign appointment papers. So we need to fill up the positions and fast. So just before we took the, the, uh, the table here, I was told that we will, uh, the, the appointments for the O F W hospital are ready, about a hundred of them.
Ayon kay Cacdac, isa sa mga binilin sa kanya ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang gumawa ng mga makabagong paraan, programa at mga aktibidad na magbibigay serbisyo sa mga O F W at mangangalaga sa kanilang mga karapatan at kaligtasan.
So when the president says protect O F Ws, fast-track processes, digitalize, go for ease of doing business, talk to host, uh, host countries of O F Ws and enhance bilateral labor relations and move forward the O F W protective agenda.
Nakatakdang lumipad si Cacdac sa Saudi Arabia sa susunod na buwan upang asikasuhin ang unpaid claims at iba pang benepisyo ng may sampung libong displaced O F W doon matapos malugi ang kanilang mga pinagtatrabahoang kumpanya. Noel Talacay para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.